The Danger of Lukewarm Faith. Revelation three sixteen. So because you are lukewarm, neither hot nor cold, I am about to spit you out of my mouth. Nakaranas ka na ba ng maligamgam na tubig? Hindi siya nakaka-refresh gaya ng malamig at hindi rin nakakakalma gaya ng mainit. Sa simpleng salita, walang dating. Ganito rin inilarawan ni Jesus ang mga Kristiyanong hindi seryoso sa pananampalataya. Sabi niya sa Revelation three sixteen, kung ikaw ay lukewarm, iluluwa ka niya. Grabe, no? Ibig sabihin, ayaw ng Diyos sa gitna-gitna lang. Ayaw niya ng pa-church-church lang, pero walang tunay na commitment. Hindi sapat ang pagiging Kristiyano lang sa pangalan. Gusto ng Diyos, mainit ang puso natin para sa Kanya. Yung may apoy, may passion, at may desire na siya'y sundin at mahalin. Baka, baka kasi busy ka sa church activities pero cold na pala ang puso mo sa Kanya. O baka naman Sunday lang active pero ibang klase na pagdating ng Lunes. God is not after perfection, but He wants sincerity and full devotion. Hindi okay kay Lord ang okay lang. Ang gusto niya, all out. Kung nararamdaman mong nanlalamig ka, panahon na para bumalik sa apoy ng presensya niya. Magbalik loob. Muling manalangin, muling magbasa ng kanyang salita, muling mag-apoy para sa kanya. Tara, manalangin tayo. Panginoon, patawad kung minsan ay naging malamig at walang gana ako sa relasyon ko sa iyo. Tulungan mo akong muling mag-apoy sa pananampalataya. Ibalik mo ang sigla ng aking puso sa paglilingkod at pagsunod sa iyo. Nais kong maging mainit at buo ang loob sa paglakad kasama ka. Sa pangalan ni Jesus. Amen.